Hello everyone! Itutur ko kayo ngayon sa bundok. So, hopefully, ano, hindi pa naglaglagan ng mga dahon ng mga kahoy. Kasi yung iba, dahil sa mahangin siya is uh, nakakalbo na yung ano, mga puno. Kaya makikita nyo manipis na. Tulad nitong dinadaanan ko, ayan o, naglalaglagan na siya. Kaya manipis na ang uh, kanyang ano, pagdahon. Merong iba naman na hindi pa siya totaling nag-change yung kulay. Paunti-unti pa lang. So, yun siya. Makikita nyo. Ano pa yung ano, kulay niya. Green na green pa, pero ano na. Uh, nagtuturn na siya ng yellow green. So, ibig sabihin is ano na siya. Magpapalit uh, na rin ng kulay. O M G, anong ginagawa ng truck na to? Hindi ako makadaan. Alam niyo nang hindi siya pwedeng hihinto dyan eh. Oh my gosh. Minsan mga driver hindi marunong mag-isip. Ang liit-liit ng kalsada, mag-park ba dyan sa hindi pa pwedeng mag-park? Ay nako guys. <laughs> Mga pasaway din ang driver dito, akala nyo ba? Ayan. So ito guys, at aakyat ako sa bundok. So kung nakikita nyo, ang ganda ng mga kulay ng mga dahon pa. Pero yung iba nga is ano na, naglalaglagan na. Pero dito medyo makapal pa guys. Ayan o, kita nyo naman. Ganda. So umaakyat ako sa uh, papuntang lookout. So pataas yung aking takbo. Kung makikita nyo, uh, mga green pa ang ibang kahoy dito. Hindi pa talaga siya actually nag-ano yung kulay. Pero yung iba, kumukulay na, yung iba green pa din. Pero usually is ano na, <clears throat> sa ganitong oras is ano na yung mga dahon nila. Very colourful na. Ayan, ganda ng ano dito. Ganda ng uh, dinadaanan ko guys. <laughs> Ang ganda niya. Parang nasa Pilipinas din lang ako. Yung paikot-ikot ng kalsada sa ano, paakyat. Ayan. So may nagbabike siya sa, sa side. At binakuran yung gitna. Ayan, makikita nyo, ayan siya. Ayan siya. Okay. Ang ganda ng kalangitan. Kung makikita nyo, namumuti yung clouds. Lum, na lumulutang-lutang. Ayan.
So, ayan guys. Paakyat ako. Nasa taas na ako guys ng uh, bundok. Ito na. Kumbaga is nasa tuktok na ako ng uh, uh, view ito. Kasi ito ang lookout mismo, yung dinadaanan ko ng ito guys. Hindi lang kasi ako hihinto. Pero makikita nyo yung bus na two, two story yan. Yan ang lookout which um, nakikita lahat yung east end ng uh, Montreal. So dumaan lang ako dito guys para makita ko yung colorful na mga ano, ang yung color ng side ng kalsada na yung mga ano niya. So ito is uh, bundok siya na rocks, kaya wala siya masyadong ano, kahoy dyan, walang damo. Uh, kaya yun. Part ng bundok na to, yun, nasa taas pa rin ako. Part ng mga bundok dito is made of rocks na, kaya hindi siya masyadong ano, wala siya masyadong greenery. Ayan, salubong ko ulit yung isang tour bus, tour, ano, yung tour bus na two story siya. At yung bubong ay yung sa second floor niya is walang bubong, kaya yung mga nagtutour, open siya, nakikita lahat. Ano niya. Ito, pababa na naman ako ulit guys. Umakyat lang ako at bumaba. Kaya, yun siya. So, itong ano, right side ko ulit is yung cemetery, part ng cemetery. Ito guys. So, kaya, yan. Pero ang ganda ng kalangitan guys. Ang ganda talaga ng kalangitan. So, yan ang gate ng cemetery. Ewan ko lang kung nakita nyo guys. So, ito, bundok na to, left and right is uh, kakahuyan siya. Pero itong sa right side ko is ano siya ng uh, cemetery, part ng cemetery. So, ayan. At ito ay hindi nyo makita yung ano, kabayo. <laughs> Yan ang kwadra ng kabayo ng mga R C M P. Dito, taba nila. Ang taba ng mga kabayo guys. So, yan. Umiikot tayo. So, yan. Bundok yung anong yan. Kumbaga is parang tinutumbok ng ano ito is bundok. Yan, kung makikita nyo. It's very colorful. Ang ganda niyang tingnan. Yan. Ito, gate din ito ulit yung nilikuan ng sasakyan. Yan ang gate. Another gate ng uh, cemetery. At yun, tumingkad ng init. So, mainit na siya. Pero hindi ako nag-heating guys kasi mainit ang, pag mainit naman ang sikat ng araw is mainit naman yung ano niya sa reflection sa salamin is mainit. Kaya hindi ako nag-turn on ng aking heating. Kaya ilang minutes na ba to?
So, ganun lang guys. Ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon na mag-drive. Yun. Okay. So, ito, baba na ako ng ano, pababa, nagbaba na ako sa may lookout guys. Pababa na tong kalsada. Kung makikita nyo is, uh, ano na siya, pababa na siya na pababa. Ay, hindi nyo maramdaman. <laughs> Ah, ayan. So, makikita nyo yung part ng uh, anong yan, yung bundok na yan, dyan ako dadaan maya-maya. So, makikita nyo rin yung ano, dadaanan ko ulit dyan. So, ito is other side lang to na dinaanan ko. Inaano ko lang yung oras kung saan ako maka, yung fastest route ba. Kasi, um, dalawang daan ang dinadaanan ko. So, tinatime ko lang kung anong oras ako darating sa aking pupuntahan. So, umalis ako ng ano, uh, one, I think one na ano na siya, one fifty-eight, eh, sixteen minutes na. So, eighteen minutes na ako tumatakbo. So, ito siya. Ito ang crossing niya. Galing sa dinaanan ko doon sa lookout ng Montreal is so uh, it's east east side ng Montreal. Na ano na pati ako. <laughs> Na nasasamid na yung dila. Oh my gosh. Okay. Lumiit na naman dito ang kalsada. Okay. So, tataas na ulit ako dito guys sa bundok. Another bundok tong aakyatin ko. So, part two ng aakyatin ko. So,